Uh, Phoebe, thank you for always being there. Niren, Malin, uh, Janice. So let me start po with a life verse, my life verse po. Sabi po sa Jeremiah 29.11, For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Diba? Kung may katabi ka ngayon, sabihin mo maganda plano ni Lord sa'yo. Ako po ay lubusan naniniwala dyan And I like mentioning Jeremiah because he is a prophet na kinikilala ng Muslim, ng Judyo at ng Kristiyano. And regardless no kung ano ang ating religion, sabi nga ni Alcuin, shout out sa mga taga Negros. So ikaw man ay Ilocano, uh, Waray-Waray, uh, Kapampangan, uh, Bisaya, taga Sambuanga, di ba? Saan man tayo, kung ano man paniniwala natin, pare-pareho tayong naniniwalang may magandang plano ang Diyos ang nakakalimutan minsan sabihin o ituro ay demonyo may plano din para sa atin. Bakit yan po ang starting point ko? Because when I joined President Duterte, kung hindi ako nagsipamali, September 29, 2015, after listening to his plan of how to rid the Philippines of drugs, malinaw na sa akin na ang plano ng Panginoon maging drug-free ang Pilipinas pero ang plano ng demonyo maging narco state ang Pilipinas. Sa haba ng usapan namin ni Mayor pa siya noon, no? ni Mayor uh, Duterte then naging presidente, wala po siyang tindihan ng kriminal. We all know that uh, from from different aspects kahit dyan sa smuggling ng bigas katabi ko siya nung <clears throat> tinawagan niya yung isang smuggler at sinabi niya uh, ilabas mo yung bigas ko hindi papatayin kita. No? We, we understand the language. Ang point ko po, at that dinner, September 29, may picture pa kami, that's when I committed to him, pero sabi nga niya, hindi siya tatakbo, at sabi ko sa kanya, kaya tatakbo ka o oh, hindi, uh, I will support you. Nag-drawing siya nung kung bakit nagiging korap ang ibang polis at militar. And he explained his systemic approach uh, to the drug problem na re relate niya sa criminal enterprise at kung bakit ang tingin niya malapit na tayo maging narco state. You can agree or disagree with that. But because sa Tagig and uh, may dalawa kaming barangay na naging uh, transshipment point and they were very powerful people involved. So much so na pag naghuli ang pulis, siya pa nakakasuhan. So long uh, Alan is the last person in this world to talk about uh, human rights you should be the last person to talk about due process uh, wala kang karapatan so let's address that ano po ba nakalagay sa philippine constitution ma'am kayo po ma'am ang naging secretary of justice di ba nakalagay no person shall be deprived of life liberty or property without due process of law so si president duterte po ay isang person person po siya sabi po ng Constitution, no person. Ako po, person din po ako. So, paano mo sasabihin you're the last person uh, who should be talking about it? Wala pong last person sa Pilipinas ang uh, pwedeng pag-usapan ng human rights. Kasi para sa lahat yan. Hindi lang para sa advocates at pseudo-advocates and sa politiko yan. Ang human rights ay para sa lahat. no? So, okay. Let's go now to the issue na ayaw niyong sagutin at diretsyo. Paulit-ulit kayo sa Rome Statute, sa rules ng ICC, sa batas ng mga pinasa natin. Ang sabi ko nga sa inyo, i-assume na natin. I-assume na natin na valid at may jurisdiction sila. I-assume nyo na rin na valid din yung warrant. Hindi ka pwedeng dumating sa bansa, i-present mo na lang yung warrant na yan, tapos isasakay mo na sa aeroplano at ililipad mo na. At kung yan ang ina-advocate nyo, napakadelikado niyan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako. In the next few days po, hindi lang si Senator Batoyan ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika. Dahil hindi po to human rights agenda para kay Senator De Lima, ito ay isang political agenda. ba? Diba? So, baktrak uh, backtrack lang ako ha. The last two and a half, three years, marami nagsasabing magsalita ka. I ran as an independent in 2022. In December 2021, nag number one ako sa survey. Okay? Pulse Asia po yan. Tignan nyo. But nag-decide po kami ni Lani, there are some personal stuff that we have to take care of, focus on. And then nung tinitignan ko yung mga partido na nahirapan din ako pumili and to lend my name, I sat down with some of them. And to respect the people's will, nag-decide ako ituloy-tuloy na na independent. So the last two years I tried uh, and I continue to try. I just keep on listening. Hindi ako pumapapel sa mga opinion because marami naman nagbibigay ng opinion. But kasi dati tatlo yung grupo. Yung Marcos Duterte na administrasyon, yung dilaw, yung sila yung Liberal Party, yung sila ano po, sila uh, Senator Dilima. lima. Iba ho, iba pa ho yung dilaw sa dilawan ha. Uh, yung dilaw nirerespeto ko, yung dilawan yung po yung um, sa sa aming language ay uh, unreasonable talagang uh, may hypocrisy sa sa paningin sa politika no so the third group of course is the philippine left pinakaapat na yung mga independent so like others who filed as independent i believe i can contribute simple lang kung tama ang ginagawa ng administrasyon administrasyon marcos duterte sasang-ayon ako kung mali magsasalita ako di ba okay So, nagkahiwalay ngayon yung Duterte at saka Marcos. So, naging limang grupo na. Yung Marcos, administrasyon, nabuo yung Duterte na oposisyon, uh, nandiyan pa rin yung dilawan, at tumakikita nyo po, at tignan nyo po, uh, very very early pa, siguro first year, second year, sinasabi na po ni uh, former political advisor during Pinoys time, si Ronald Llamas, sinasabi niya, mag-aaway yan, sila bongo, magiging ganyan. Kaya niya sinasabi 'yon, gusto niya maging totoo kasi may grupo siya kasama sa Dilawans na uh, gusto niyang maka-entra at makapapel ulit, 'di ba? So, two-in-one 'yon in in one sense, he can uh, seem like a very good political uh, analyst. On the other sense, kung magkatotoo, they suddenly uh, yan, third third party na sila. Then of course, uh, 'yung Philippine left naman is always been consistent, 'di ba? with what they believe in and then yung uh, criticism nila sa administration and of course yung alternative nila then you have the independence. di ba okay so sabi ni ano ni Senator De Lima legal lahat okay yan ba ang stand nyo kung biglang ngayon ang uh, pangulo or ang chief justice or ang senate oh. president or speaker or limang general natin ng AFP so let me address myself then sa AFP at saka sa PNP, sa Bureau of Fire, sa NGI, BJMP, lahat ng naka-uniform, yung uh, Bureau of Correction. Kung bigla kayong kinasuhan ng Crimes Against Humanity, may warrant, hindi kayo pwedeng tumakbo sa korte dito? Walang, walang power ang korte to interpret? Eh bakit si Congressman Jimenez noon, di ba naalala nyo yung ginagamit niya yung slogan na hulog ng Diyos? Meron siyang uh, extradition eh meron po tayong treaty noon sa US. Pero dumaan muna sa korte natin. Sabi nga ng isang matalik kong kaibigan eh, uh, bakit daw pagka-divorce at nakakuha ka ng divorce sa abroad, sa Europe, sa Amerika, kailangan mo i-present muna sa court dito at i-validate, di ba? Okay. I-address ko mamaya yung nagsabing hipokrito or double standard sa sa ano ha, sa human rights. I-address ko 'yan. I I'll just stick to three issues today, no? Yung due process uh, slash due process kasama na doon yung uh, availability of legal uh, entities. Number two, yung um, number three, yung fact finding. Diba? Yung facts lang kasi marami siyang kasinungaling na sinabi doon sa kanyang video. At yung isa, uh, gusto ko i-discuss ng konti sa inyo yung human rights. Okay. So, ang sinasabi ko nga, deba due process means makinig ka muna bago ka humusga nagamit ko nga nung uh, isang araw and I've been using this forever and it's also a reminder to me no when god knew already alam na kaagad ng Panginoon na uh, kumain sa forbidden fruit o kinain ni a ni Adan at ni Eva ang forbidden fruit ang unang sinabi sa kanila ang kayo at nung sinabi lang nagtatago kami kasi hubad kami ang sabi ng Panginoon sino nagsabi sa inyong hubad kayo so alam na niya na kinain yung ano pero binigyan pa niyan ang tsansa na magpaliwanag. Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi niya, anong pagkakasala ko? Anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa yung, yung paglabas ng aeroplano, hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, etc. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung kung whether that's the writ of habeas corpus o kahit lang TRO hindi ba reasonable time tapos yung ibang advocates nakita ko nagpo-pose sila mute na academic na uh, panalo na na outsmart na sila kasi nasa air na hindi na ibabalik ng ICC yon so yun nga ang tanong ko sa inyo eh yun nga po ang sabi po ni Senator De Lima ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino Partly correct lang yon po ma'am ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat. Kailangan, kinot um, out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process. So, I'll jump, no? Doon sa legal remedies. So, sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon? So, first and foremost, Uh, parati nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings ibig sabihin yung patayin mo na lang di ba, walang trial uh, at dinidistinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga sila-sila uh, nagbarilan, mga sindikato para hindi mahuli, di ba, so hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon and then dinidistinguish mo rin yon doon sa mga police at militar na may raid and then Uh, they protected their own life so the point is ang ginawa ni senator de lima sa hearing sa senate i'll, I'll go through this deeper later on ha. ang ginawa niya sa hearing hindi niya sinabi sa madlang people sa atin lahat na during her time as justice secretary iniba nila yung definition ng extrajudicial killing uh, hawak namin po yung mga papeles noon so tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang <coughs> ang ang uh, napatay na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, justice secretary ay mahigit 10,000. At never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay. I mean, you're you're making me out to be a monster, ma'am na uh, hindi naman totoo. So at this point, I want to challenge yung mga uh, famed fact checkers. Oh, yan ha. Rappler, yung uh, mga investigative journalism, oh, i-fact check niyo na lahat ng sinabi ni Senator De Lima kasi ang daming mali sa nabi niya. Kailang ko sinabi na kulang pa yung patay. I always said that every life is valuable. ba? Diba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life. no? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So, ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process. ba? Diba? So, sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process. They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activists pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao. Kasi nga, pinaglalamal ang karapatan when it's unpopular. Di ba? but sa kanilang click sa kanilang grupo na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights tahimik lahat nung, nung sinakay sa erplano at uh, inilabas na lang hindi hindi hinintay ang supreme court hinintay, hindi hinintay. hintay eh, ka nakakita na i-arrestuhin ka papunta pa lang mga abogado mo gusto ko kausapin mga abogado mo hindi pa nila malaman yung gagawin nila at uh, aalisin mo na di ba so na, yan eh, sabi ko nga kanina, paano kung lumabas dyan sampung general? Papayag kayo sa PNP o sa AFP? Papayag po ang palasyo? So, kailangan to pag-isipan ng mas mas malalim. That's why nga sabi ko, maybe an independent voice, a reasonable voice. No? I'm not blaming anyone sa nangyari here, di ba? I'm, I'm pointing to the issue na tama ba ng isang Pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal <clears throat> remedies, wala pang due process, <clears throat> ay suddenly uh, sinakay sa airplano at inalis. Okay. Number two, human rights. Ma'am, sabi mo nasaan ako? Okay. Uh, ako po, taga tagig Sa tagig po, may mga below 10 years old na rape. Kasi po, yung inampun nilang isa, nag uh, naging addict sa drug, sa shabu. Kaya, uh, ninakawan yung pamilya, ni-rape po yung sa pamilya. Dito po may anak, pinagbabaril yung tatay. Dito po meron pong uh, kung ano nangyari and and you can multiply this all across the nation. And ang estimates are as low as what? 3 million as high as 5 million na addict. Ang addict po ay biktima. Ulit-ulitin ko po 'yon. Tignan niyo lahat ng statements ko. Never ko sinabing patayin ang addict kasi ang addict ay biktima. Dapat sila ay gamutin, dapat sila ay bigyan ng oras at kami po ay may mga programa sa rehabilitation. Nandito po ang main rehabilitation sa Tagig. Dinala ko po yung mga reporters dito. Hindi ka sumama, ma'am. Senador ka naman, pwede mo tignan yung rehab. Pero kasi yung story nyo, napatayin lahat ng adik ay nasa utak nyo na. So yan na naman ang storyang ang pinupush nyo ngayon. Kaya again, hinahamon ko yung fact uh, changers, tignan nyo. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino to be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila ay sales, uh, whether sila sa opisina, sila sa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold up in. May rights po lahat ng nagwi withdraw ng pera between 10 to 12, pag lalo pag sweldo at sila sa call center, so gabi yung shift nila, na hindi sila nakawan. Another human rights po, OFWs. Hindi nyo po binanggit na nung panahon po nyo na Justice Secretary ay uh, bukod sa napakahirap kumuha ng uh, passport at never nyo tinanggal ang sindikato doon sa passports, uh, ang nangyari po, pati po ang OFW ay hinihinga ng pera para makuha ng passport. At pagkatapos sa uh, ilan mga bansa, isang naging ehemplo, yung Kuwait. Uh, sa Saudi po, for example, dahil walang pondo po para dun sa legal assistance or napakahirap ilabas yung yung uh, yung pondo ano po nangyayari minsan nandun sa pulis sa korte na magkakaroon po ng abogado inayos po natin yan dahil ang bawat OFW tinatawag nating hero pero wala naman palang legal assistance fund na sapat at wala rin palang pondo na aid ginawa po ni uh, President Duterte during my time as secretary that was increased kaya umabot ng uh, if i total mo yung yung pondo 1.3b so let let me know how you can say na wala kaming pakialam sa human rights when everything we did was for people's human rights di ba so i understand hindi dapat may ejk -E magkakampi tayo doon but you refuse to see that because sa mind mo Duterte lang ang demonyo so yun nga ang problema di ba So on one hand, you have a, a Philippines that's nearing a narco state where the streets are not uh, safe, when all kinds of corruption, tanimbala, bala uh, kung ano-ano nangyayari, and you did not want to deal with that. So let me address that point also. Di ba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo? At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion.